Sa ulahing datos gikan sa Police Regional Office 12 alang sa third quarter karong tuiga, nakatala na og kinatibuk-ang 1,791 crime incidents. Ubos kini og 581 o 24.49% tandi sa krimen nga natala atong third quarter nakalabang tuig sa susamang panahon. Luyo sa gikaingong pag-ubos sa crime incident, wala pa'y sospek nga nasikop ang otoridad sa pipila ka insidente sa krimen sama sa pagpangawat ug pagpatay.
Aside sa mga naka-deploy, nagkakaroon tayo ng synchronized checkpoint. Yan ay galing din dito sa regional headquarters, yung mga personnel natin. Aside sa mga station na nagkakaroon din sila ng mga checkpoint operation, meron din po ang regional headquarters. Lalong-lalo na tinitingnan natin yung kung saan yung area na kailangan pang suportahan ng troops natin.
Samtang sa bahin ni Police Colonel Nicomedes Olaybar Jr., ang direktor sa General Santos City Police Office, giangkon niini ang pagkahitabo sa krimen, partikular na sa pagpangawat. Apan gihingusgan sa opisyal nga wala nagpasagad ang kapulisan sa pagresolba sa krimen.
Short stay dire nga nakaabot og one year, pero daghan-daghan na kitag nakuha na neutralize. So pasensya na kay dili gini makaisa, hinay-hinay. But rest assured nga dili mo ang atong City Intelligence Unit, ang atong Drug Enforcement Unit, atong mga operatives ug atong mga support group, security forces, and nag-coordinate gyud ta, patabang ta sa mga kapitan nga na yung mga suspicious looking nila, kalain og mga lihok dito sa ilang lugar. Ihatag gyud dayon ang information diri sa atong General Santos City.
Giangkon usab ni Olaybar Jr. nga duna pay buslot sa gipatumang seguridad nga angayan nilang ayuhon aron dili malusutan og krimen. InTheHeartOfChangingLives. Kini sa Brigada Richard Gubalani, Brigada News.